Mga kaibigan, isang sikat na street ang taon-taon na dinadayo ng ating mga kababayan kung saan masasaksihan ang hilera ng mga bahay na punong-puno ng Christmas lights. Kaya naman nagmistulan na itong Christmas Village. Pasyalan natin ang Policarpio Street sa ulat ni Joash Bermejo.
Dito sa Policarpio Street sa Mandaluyong, talaga namang damang-dama ng lahat ang diwa ng Kapaskuhan dahil na rin sa mga bahay na talaga namang hitik na hitik sa mga magarbong Christmas decors. Taon-taon ay talaga namang inaabangan ang mga magarbong pagpapailaw sa mga bahay dito. Dahil sa mahabang panahon na walang pasok ngayong holiday season, patok na patok itong pasyalan para sa lahat. Hindi mahalaga ang katayuan sa buhay ng isang tao sa, sa pamamasyal dito dahil welcome ang lahat na mamasyal dito sa kalyeng ito. Makikita dito sa Policarpio Street sa Mandaluyong ang iba't ibang mga bahay na talaga ba namang tadtad ng mga magagarbong mga Christmas decorations. May iba't ibang mga ilaw, belen, malalaking mga Christmas tree at iba pang mga pampaskong dekorasyon. Ang bahay na ito namumutiktik sa dami ng mga Christmas lights. Futuristic naman ang mensahe ng bahay na ito sa pamamagitan ng mga ilaw nitong pula, asul at berde. Tuwang-tuwa naman ang ilan nating mga kababayang bumisita dito.
Kasi laging natutuwa yung mga bata, tsaka yung naiengganyo lalo, natutuwa sila.
Tapos lalo na yung pagpasok namin dito, sobrang saya.
First time ko mag-visit dito sa Policarpio Street, yung pagpunta pa lang nakakamangha, yung dahil sa dami ng Christmas lights sa mga bahay, parang feel na feel mo talaga yung Pasko.
Sigurado namang hindi magugutom ang ilan nating mga kababayan na tutungo at bibisita rito dahil sa mga tindahang nagbebenta ng mga pagkain. Maliban sa mga bahay na talaga namang hitik na hitik sa mga Christmas decors, mai-enjoy ng ating mga kababayan dito sa Policarpio Street sa Mandaluyong ang mga malilinamnam na pagkain katulad nitong puto bongbong na talaga namang patok na patok tuwing Pasko. Para sa mga gustong magpunta rito, pwedeng matunghayan ang mga naggagandahang Christmas decors tuwing gabi mula alas sais hanggang alas diyes ng gabi. Naway sa ating pamamasyal ngayong Kapaskuhan ay huwag sana nating makalimutan ang tunay na diwa ng Pasko. At ito ay ang pag-alaala at pagdiriwang sa kapanganakan ng dakilang manunubos ng daigdig na si Hesu Kristo. Ako po yung kaibigan, Joash Bermejo para sa News Light.